Ay, good morning mga plants! Kamusta naman kayo mga halaman ko? Ayan. Masakit ba yung iyong mga dahon na natuyo? O, ikaw naman, nanilaw na itong ano mo, dahon mo, ibig sabihin, expired na yung iba mong dahon. O, ikaw naman, kamusta ka? Nakaraos-raos na ba ang iyong mga tuyot na dahon? Yan, sige, magpataba ka lang dyan. Andito ka na sa ligtas na lugar. O, ikaw naman. O, ayan, yung mga talbos mo. Dali, ayusin mo yan, ha? Palakihin mo na yan, palaparin mo na yung mga dahon mo. At ikaw naman, bakit ba kasi lumalaki kang baliko? Eh, lagi kong sinasabi sa'yo, straight lang, straight body. Pero buktot only ka lang talaga always, ha? Oh, ikaw naman, photos. Kamusta ang kalagayan mo dyan? O, ayan, nanilaw na rin ang dahon mo. Parang nahihinog ka na. Tanggalin na natin yung dahon mo, ha? Sorry naman kung nasasaktan ka. Ganun talaga ang buhay. Kung minsan nasasaktan, pero huwag kang mag-alala. Makakaraos ka din. Yan, kausapin naman natin itong walis ko. O, walis tamboy, stay put ka lang dyan, ha. Marami ka pang duty sa buhay. Ito namang mga halaman dito. Kausapin din natin, baka sakaling sumagot. O, ayan, ganyan. Mas maganda yung uh, pataas ang gapang kaysa pababa. Para matanaw mo yung malayo pag nasa taas ka. O, diba? Magpakataba lang kayo dyan dahil wala naman kayong problema. Pinapainom naman kayo ng tubig araw-araw. Ano ba ang problema nyo? O, ikaw naman. Parang baliktad pa yung pagkatanim ko sa'yo. O, tumubo ka lang para masaya ang buhay mo. At ikaw naman, kamusta ka? Mula nung ikaw ay tinapon ng original mong amo, pinabayaan ka na doon sa isang tabi at natutuyot ka na. O ayan, buhay ka na, di ba? Kaya maganda talaga yung merong nagre-rescue sa halaman na kagaya mo. O, ito naman, kalbo ka na. Ay, nako. Problema mo na yan sa buhay mo dahil nakalbo ka na kasi, alam mo, makulit ka rin. Sinasabi ko sa'yo nung nakaraan na umayos-ayos ka. O yan, kalbo ka na. <laughs> Sorry na lang, magpadahon ka na lang para makabawi-bawi ka naman.
O, ikaw naman, bulaklak, kamusta ka na? Ayan. Sabi ko sa'yo, hindi habang panahon maganda ka eh. O, ayan o. Natutuyot ka na. O, tapos ilang araw lang, malalaglag ka na. O, di ba? Wala ka ng halaga. Kaya ikaw bulaklak, habang sariwa pa yung bulaklak mo, bukadkad mong mabuti yan para makasagap ka ng magandang hangin. O, ikaw naman dyan, nakabitin ka dyan. Eh, pasensya na. Eh, yan talaga ang ano mo eh. Ang uh, duty mo, ang makabitin ka lang dyan. Hmm, puntahan natin yung uh, iba nating mga halaman at kausapin daw natin para ano. O, ikaw, maya-maya dadapuan ka na nung ano, nung uh, uod na green, tapos kakainin na yung dahon mo. Eh, ganun talaga ang buhay. Yun ang ano mo eh, duty mo sa mundo eh. Yung kinakain ang dahon mo para mabuhay yung iba. At ikaw naman, guyabano, eh bakit ka naman natutuyo? Meron ka namang dilig. Siguro kulang ka sa tubig, no? <clears throat> Eh, bahala ka na dyan. Oh, kamusta ka? Tiis-tiis lang. Mabubuhay ka din. O ikaw, ano naman ang kalagayan mo dyan? Siguro masakit sa kalooban mo kasi lagi kang pinuputulan ng dahon eh. Ganun talaga ang buhay. Kung minsan pinuputulan, tinatapyas para lumago, para matuto, di ba? <clears throat> At ikaw naman, Christmas tree, malapit na naman ang duty mo. Dahil malapit na magpapasko, oh. <clears throat> Magpapasko na naman. At ikaw naman, dito ka lang kasi yung ate mo nandoon sa loob ng bahay kasi nainitan. Ikaw dyan, nasa lilim ka lang. Ay sus, badyang. Anong nangyari sa'yo? Bakit para ka ng bonsai? Ayan. Kulubot na ang iyong mga dahon. So, ibig sabihin, matanda ka na. Ayan, sabi ko sa'yo, nung simula, namamayagpag ka. Akala mo kung sino ka. Ang lapad-lapad ng dahon mo, lahat. Napapansin ka, lahat ng dumadaing, ay, uh, dumadaan, napapatingin sa'yo. O ano ngayon, kulubot ka na. O ayan, tuyot ka pa. O, sorry na lang badyang, ganun lang talaga ang buhay. O, ikaw naman, kalamansi, kamusta ka? Ay, kahit bansot ka na, pero nagsisikap ka pa rin para mamunga. Eh, ganun talaga ang buhay, kalamansi. Kailangan magpakatatag. Kailangan mamunga para mapakinabangan ka ng nagtanim sa'yo.
At ikaw naman, blue flower, anong nangyari sa'yo? Malungkot ka ba? O sadyang gusto mo na lang talagang mamatay? Kasi oh, patay na ang mga dahon mo, dinidiligan ka naman, pero kung bakit namamatay-matay ka na. Ay nako. Oh, ikaw, kamusta ka dyan? Ayan, malago ka pa. Ayos ka lang dyan. Oh, badyang. Ano, lumaki ka na para mamayagpag ka din. At ikaw naman, badyang, na sobrang laki ang dahon. At ayan, meron ka pang uh, talbos. Ano ba yung klaseng talbos mo? Straight dapat ganun, oh. Hindi yung kung saan-saan naka-point yan. O, di ba? Kaya kita tinapyasan. Ayan, oh. Kasi hindi na makita yung iba. Parang ikaw na lang lagi yung bida. Kaya dapat talaga tanggalin yung mga dahon mo na nakakatabon sa iba kasi ikaw na lang nakikita. Yung iba hindi na nakikita. Kaya give way. At ikaw naman, malunggay. Pasensya na kasi tinapyasan kita ng dahon at saka sanga kasi nga gusto ko lumago ka. O ayan, may bago ka ng uh, sibol na ano, na sanga. Ayaw pa mo. <laughs> Meron ka ng sibol. At ikaw naman, atis. Ay, si atis. Ka very cute lang. O sige, diyan ka lang. Baka sa panahon ng aking mga apo, tsaka ka lang mamumunga. Okay lang yon. At least masabi nila, tanim ng lola ko yan. O, di ba? O, ayan, si Badyang. Nakikipaglaban din. O, diyan ka lang sa tabi. Hayaan mo ganyan ka lang kaliit kasi meron kang katabing ibang halaman. O, ikaw naman. Pagod ka na rin ba? Ba, walong taon ka na rin dyan sa kinalalagyan mo. Tapos hindi ka makaalis-alis. Eh, ganun talaga. Diyan ka sa plant box eh. Kung ikaw ay nasa paso, o di, pwede kang lumipat-lipat. O. Yan. Parang namamatay yung bulaklak mo ah. Sabi ko sa'yo, hindi sa lahat ng oras ang bulaklak mo pwedeng makita, di ba? Ayan. Oh, panahon, kamusta ka naman? Eh, masyado ka ng papansin, panahon. Bakit ba Lagi na lang ano, lagi na lang mainit ang ulo mo. Kaya tuloy ang mga tao pag naiinitan ng init mo, mainit din ang ulo eh. Ay naku, suka, hanggang kailan ka dyan? Bahala ka dyan sa buhay mo, malaki ka na. O, diba? <laughs> Kausapin daw ang mga halaman. O, di kausapin, sus. O, ikaw naman, oy, kamusta ka dyan, kaktus? ten years na ang lumipas, ni hindi ka pa namumulaklak. Alam ko na ang problema mo kasi hindi ka naiinitan. O, diba? Ayan. O ano, okay na ba? Na nakausap na natin ang mga halaman. Ang mga halaman daw, kausapin. Hindi, kausapin natin. Walang problema yan. O, ito pa. O, ikaw. Masyado ka nang uh, papansin. Huwag masyadong papansin kasi kapag lagi kang napapansin, puputulan ka nila ng sanga. O, diba? O, pati yung bulaklak mo tangay. Kaya relax ka lang dyan. Kalma lang, kalma. Ganyan. Mas maganda yung pasimple-simple ka lang dyan. Hindi na yung masyadong magpapansin ka pa kasi madalas yung uh, pumapansin sa'yo, nabubwisit sa'yo. Kaya pag nabwisit sila, puputulin nila yung uh, ano mo, sanga mo na may bulaklak, o di ba? Hindi ka na kompleto. At ikaw naman, ang dami ng bulaklak mo ha. O di ba? Sulit na sulit yan sa pag-aalaga ko sa inyo araw-araw. Ilang taon na nga ba tayo nagsasama? Mula nung twenty fifteen na pinulot kita, kasi ikaw yung sanga na pinutol yung sanga mo. Tapos, tinapon ka na o pinasandal ka lang sa isang tabi. Tapos, pinulot kita, hiningi kita doon sa nagtapon. Kaya ayan, twenty fifteen, twenty twenty-four na ngayon. Ala, malapit ng anniversary mo. <laughs> Diba? Oh. Hanggang ngayon, namumulaklak ka pa rin. Ibig sabihin, masaya ka pa rin hanggang ngayon kasi inaalagaan kita ng maayos. So, ikaw naman, Impoy. Impoy, kamusta ka naman? Ha? twenty thirteen ka pa, Impoy. Tapos, twenty twenty-four na ngayon. Ay, si Impoy matanda na. Alam mo, Impoy, darating din ang panahon na maghihiwalay din tayo kasi alam mo naman ang buhay nyo.
Eh, maigsi lang. Pero ganun din yun eh. Pati ang buhay ng tao, maigsi na rin. O, stay put ka lang, Impoy. Bagong kain ka lang naman at uminom ka na rin, so wala kang problema. Hindi ka mamumroblema kung saan ka kukuha ng pagkain mo. Impoy! Tumingin muna, Impoy, sa akin. Ay, sus. Oh. Tayo na, Impoy. Halika na, halika na. Halika na, dali na. Bilis na, Impoy. Alis na tayo. Ay, alam na mo naman na hindi ka makaalis dyan kasi nga, oh, nakatali ka, di ba? Oh, dyan ka lang. Diyan ka lang, maya-maya ka na pumasok kasi maya-maya mainit na dyan sa pwesto mo. O yan, stay put ka lang dyan, Impoy. Be good lang, Impoy. Kalma-kalma lang, ha? O, ayan, mga kaibigan. Nag-uusap na kami ng mga halaman ko at talagang nagkakaintindihan kami. Alam nyo, minsan ang mga halaman mas nakakaintindi pa eh. <laughs> Ayan, pag good vibes lang ito mga kaibigan. Kasi sabi nila kausapin daw ang halaman. O di kausapin natin. Wala naman sigurong mawawala pag kinausap natin ang mga halaman. Ano po? Ayan, magandang magandang umaga po sa inyong lahat. Nasa mainit na naman po tayong panahon ngayon. Kaya ligo-ligo din po pag may time. Ayan. Ingat po kayo at lagi pong manalangin para lagi po tayong ligtas. Ano po? Maraming salamat sa pakikipag <laughs> good vibes nyo kay, sa inyong Lola Relly. Salamat po sa inyong lahat. Salamat sa Diyos sa araw na ito. Amen.